Kumusta mabuti? For today's video.
For today's video ay ito yung tinatawag sa amin sa Quezon na tulungan isang araw bago ang mismong okasyon. At dahil golden anniversary nga ng aming mga magulang ay pinaghandaan talaga namin ang araw na yan. Madaling araw pa nga lamang ay may mga dumating na din ng mga tao para tumulong. At nagkatay na nga din ng isang baboy para may maipaulam sa mga manunulungan. Ganan nga ang nakaugalian namin dito sa Quezon na kapag may okasyon ay kusang may dumarating na mga tao para tumulong. Ay nga't napakaaga pa nga lamang ay gumagawa na din sila ng suman at akala mo nga ay may kasalan ulit at may pasuman tayo for today's video. Isa yan sa magandang kaugalian ng mga tao dito sa amin sa Quezon, masisipag at tulong-tulong sa paggawa at pagluluto ng ihahanda. Maaga nga din akong gumising para asikasuhin naman ang aking mga anak dahil may pasok sila ng araw na yan. At dahil bihira nga lamang ang dumadaan na nabiyaheng tricycle dito sa amin ay inihahatid na sila dun sa sakayan o kaya naman ay diretso na sa school sa bayan. At pagkaalis nga nila ay sipag-sipagan na naman ng person at nagwalis nga ako ng kauntian. Unti-unti na nga din dumadating ang iba pang mga manunulungan at ayan nga't for the kaway ang nanay na akala mo'y pang Miss Universe. Masaya nga mag-okasyon dito sa amin sa bukid at tulungan pa nga lamang ay akala mo'y reunion na ng magkakabarangay. Kapag inimbitahan nga sila sa mismong kaarawan ay matik na yan na pupunta din sila sa araw ng tulungan. Kaya naman ayan at patagal ng patagal ay padami din ng padami ang mga tao na dumadating para tumulong. Kapag may okasyon nga dito sa amin at mayroong sumanan, ayan ang kauna-unahan nilang pinagtutulungan na gawin. At syempre kapag may ginagawa ay kailangan ay may maretesan din para mas lalong ganahan sa paggawa. Tawanan at kwentuhan at isa yan sa masayang eksena kapag mayroong tulungan dito sa amin sa bukid.
Smile! <laughs>
Ay nga't kanya-kanyang pwesto at kanya-kanyang kwentuhan at tawanan habang nagsusuman. At ang mga oras na yan ay ito naman ang aking ambag ang kumain. At for today's video ay ang aming ulam ay ang masarap na adobo. Pero yung mukha ng aking honeypot ay parang sinigang ang ulam. Kapag tulungan nga ay kailangan ay may nakaredy din tayo na pagkain. Syempre hindi lamang puro gawa, kailangan ay may kain din. Isa nga ay sa kaligayahan namin mga taga-probinsya kapag may okasyon ang maghanda at magpakain sa maraming tao. At yan naman ang aming nanay na ina ng aming ina at 85 years old na nga ay nakakaangkas pa sa motor. Eto nga't may nagdala ng hipon bilang regalo sa anniversary ng aming ama at ina. Pangalawang beses na nga nila yan na nagregalo sa amin ng hipon, kaya naman maraming maraming salamat po sa inyong regalo. At ng mga oras na yan nga ay patapos na magsuma ng mga kababaihan at paisa-isa na nga ding ikinakamada sa pasingawan para naman lutuin. Pero mas paborito ko ang tamales, lalo na yung may sauce ng coconut jam at bumibili pa nga nun ako sa palengke. Pero masarap din naman ang suman lalo na nga yung gawa nila dahil maligat ang pagkakagawa. Ay nga't napansin ko na may umpukan dun sa dulo at natanungin ko nga sila ay mga tumataya daw sa weteng. Weteng is life nga ang ibang mga tao dito sa amin, yung tipong nakalampas na ang magwiweteng ay talaga namang hahabulin pa para makataya. At dahil anniversary nga ng aming mga magulang at ayan nga ang aming ama ay depresent ang kanilang numero sa ligaho ng weteng. At eto naman yung mga gulay na panlahok sa mga lulutuin at binili pa nga yung sa mismong bagsakan ng mga gulay sa Prosi Sariaya. Ready na nga din ang kakatay ng mga kalalakihan, merong baka, kambing At baboy. Makulimlim nga ng araw na yan at parang uulan at nung ikinasal nga din ang aming mga magulang ay umuulan din daw. At ay naman ang aming mamay na nakikipanood sa nagkakatay at mamay ang tawag namin dito sa Quezon na ang ibig sabihin ay lolo. Kami nga mga taga-Candelaria ang pananalita namin ay halos kapareho lamang din ng mga taga-Batangas. At kadalasan nga ay napapagkamalan akong Batangueña dahil sa aking pananalita. At dyan naman ay busy-busy sila sa pagkakayod ng buko na gagamitin sa paggawa ng buko salad at yung iba naman ay busy sa pagbabalat ng mga gulay.
Mama, chup chup.
At eto oras na naman ang kainan at merienda time na at for today's video ay sopas naman ang ating kakainin. Kahit nga oras na ng kainan ay tuloy pa din ang gawa at ganan nga kasisipag ang mga tao din sa amin na manulungan. At dito naman tayo sa ating pa-dessert na kanilang ginagawa, ang buko salad.
Ame! Salad!
Bukod sa mga karne at hipon ay meron din tayo naglalakihan na isda na lapu-lapu na gagawin namang sweet and sour. At dyan naman ay magluluto sila ng espasol at basta nga espasol ay ang aming tita Min na naka-yellow na t-shirt ang expert dyan sa masarap na paggawa ng espasol. At dito nga sa amin sa Quezon pagkatapos magkatay ay isinasabit ng ganan ang mga karne. At siya naman ang pinaka-chef sa aming pamilya, ang Chuado na kapatid ng aming ina. Masarap yang magluto at siya ang taga-timpla ng mga karne. Isa yan sa kagandahan dito sa amin, bukod sa may mga masisipag na tumutulong ay meron ding masarap na magluto. Pinakamasarap talagang tumira sa probinsya at ang isa pa kapag may mga okasyon ay hindi pwedeng hindi uuwian. Ganto din ba sa inyong probinsya na isinasabit ang mga karne pagkatapos katayin? At nakaugalian na yan dito sa amin, lalo na kapag ang okasyon ay kasalan. Siguro kaya ganan ang kanilang ginagawa ay para hindi takaw space at hindi na kailangan ng maraming lalagyan. At ang isa pa ay para siguro hindi matangay ng aso. At ang isa nga din sa kagandahan dito sa amin sa bukid ay malawak ang space kaya naman hindi hirap kumilos ang mga tao. At sa halip nga na magrenta ng venue ay dito na nga lamang namin din ginaganap sa bahay. At ayun nga't luto na ang ating masarap na espasol at pagkatapos ay mamasahin naman nila. At pagugulungin sa tirang pulbos na malagkit na may halong powder na gatas. Ganan nga ang paghahanda ng mga pagkain dito sa amin sa probinsya kapag may okasyon at kung ikaw nga ay maselan at sosyalin ay hindi para sa iyo ang handaan na ito. Baka po kasi may mga magtanong na bakit walang hairnet, walang face mask at walang gloves sa mga gumagawa. Minsan nga hindi maiiwasan ang mga ganang tanong basta tungkol sa pagkain kaya naman inuunahan ko na kayo. At kahit nga hindi yan pambenta ay paniguradong malinis naman lahat ang pagkakagawa. At dito naman tayo sa nagpapatas ng leche flan na mas lalong pinasarap dahil may halong maretesan.
Iba talaga ang saya kapag nagkakasama-sama, kwentuhan at tawanan at kadalasan nga na nangyayari kapag may okasyon. At dyan nga ay kami tawang-tawa dahil yung duster ng aming ina na kulay pink ay nakuha sa basahanan at maganda pa daw kaya isinuot niya. Mga pinsan nga din namin yan at marami nga din kami mga kamag-anak na tumulong sa paghahanda. Ayan at luto ng ating masarap na suman at dyan naman ay abala sila sa paggagawa ng espasol. Katulong din ang aming ina na nakagreen na duster at siya ang tagahiwa ng espasol. At dito naman tayo sa mga gumagawa ng embutido na binalot sa dahon ng saging. Aluminum foil na nga ngayon ang kadalasan na ginagamit na pambalot ng embutido pero iba pa din ang sarap kapag binalot sa dahon ng saging. Bukod sa embutido na tawag ay ang isa pang tawag dito sa amin yan ay morcon. Ang sarap nga ng timpla niyan at natikman ko lamang yan ilang araw pagkatapos ng okasyon kung kailan paubos na ang aming tira. Ang pagluluto nga niyan ay pinapasingawan pero mas gusto ko na pagkatapos pasingawan ay ipiprito para mas lalong masarap. At ng mga oras na yan nga ay umulan na at nagdala nga din ako dyan ng kanilang merienda na kape at suman. Ay siya, hanggang dito lamang ating kwento for today's video at maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng mga tumulong sa paghahanda at abangan ng part 2 ng Tulungan sa Bukid. Please follow and share and please subscribe to my YouTube channel.